Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin. So, nandito naman si Tony Vlog para update ng mga about ng mga nakalatag dito sa Divisoria, sa mga Burautan. Shoutout, shoutout sa lahat mga subscriber natin, no? Sa lahat. So, maraming maraming pong salamat sa mga tumatangkilik sa aking YouTube channel. So, samahan niyo ako mga guys. So, nandito tayo sa Burautan. So, let's go. So, yan mga guys. So, nandito tayo sa area kung saan na po eh. Mayroon naman tayo din mga latag ni ah... Uh, ni Boss Joel. Good morning, Boss Joel. So magkano yung helmet mo, Boss Joel?
fifty.
fifty fifty lang daw. Yung pal ano ba 'yon?
twenty.
fifty pesos din. Oh, yun no, fifty pangmasang presyuhan dito kay Boss Joel, no. Kaya matagal din tayo hindi na pag-update dito sa mga about ng mga latag ni Boss Joel. Kaya mga casing ng tablet mayroon din. Kaya mga lumang kamera mayroon din. Yan. Yan pang ano? Ang tawag nito? Pang welding. Pang welding to, no? Ano to? Ah, ay.
Hindi, panglaro.
Pang laruan.
Panglaro.
Laruan lang pala to. Yan.
Ano yan?
Dito naman tayo kay ano? Ah, dito tayo sa mga isang about na mga nakalatag naman tayo kay yun ni yun dito lang nakalatag, no? Yan, dito tayo naman sa mga nakalatag mga ano rin mga guys. Yun, sa mga barato, barato. Dito kasi mga power tools na mga barato, barato. Yan, sa mga about ang mga tools dito mga guys, barato, barato lang talaga. Yan, katulad dyan, oh. Mga accessory, mga yan. Yan dito.
Uh, lab, uh, level bar, fifty pesos lang. Barato, barato. So, mayroon tayo ng mga nakalatag dito mga san. Yun, dito tayo kay titingnan natin muna to. Uh, yung mga nakalatag po rito sa ano, morning po. Barato, barato. Magkano?
five twenty lang para.
Magkano?
Ay, mura na, boss. five fifty, binigay ko lang five twenty, binamano.
Oh, five twenty, no? Mga ano, ang ganda yan, so.
Ito, eight hundred na ako. Ah. five twenty lang, kuya. Para
five twenty, mga t-shirt, no? Ay, morning po. Yan, mga
Polo, range.
wag natin banggitin yung <laughs> yan, pero mga brand new yan, mga, mga original yan, no? Yan, mga yan, sa mga about na mga tools naman dito, sa mga about uh, ano, sa mga gamit pang construction. Yan, mayroon tayong martilyo na maliliit dyan. Antaker, yan, mayroon tayong mga antaker dito mga show. Yan, may antaker tayo. Magkano benta to? one fifty ang antaker natin. Yan, one fifty. Yan, sa mga level bar. So, mayroon tayong martilyo rito. Ang cute ng martilyo.
Taker.
Ito, magkano to? one fifty, napaka-cute guys, oh. Yan. Martilyo natin. Mayroon dito mga latag ni nanay dito, no? Yan. Mayroon siya mga accessory, may antaker, oh. Antaker. Ah, metro.
Ah, tatlo dala yan.
Yan, dito mga ano pa.
four fifty,
Yan. So, level bar, mayroon tayong level bar, one hundred.
five fifty.
Ito, mayroon dito na ano. Ah, talim, cutting disc. Ah, cutting disc siya. Mga box. Uh, ano pre? Nabibili ba ito? Ah, isang set. Ayan. May mga latag niya na ano. Okay.
So yan mga guys, so mayroon na ano. So kung naghanap naman kayo sa mga about ng mga panlatag po ng mga ano, ah, gamit sa kusina ni, good morning po. Yan dito sa mga latag ni ano, Boss Kuya Danny. Boss Danny po about ng mga latag niya rito, no. Yan. So mga yan, accessory, mga panlatag ni pangkusina dito sa mga about na mga yan dito. Yan. Yan madam. Yun, cute naman na ano. Napaka-cute naman maliit na kawali kasi mayroon naman siyang lumalabas. Ah, bagong brand naman sa mga kawali rito mga yan. Yan. Yan po mga ano gamit ng mga ano yung ano ni Kuya Daniel rito yan. Yan doon tayo. Okay. Eh mga sa mga ano singkwenta singkwenta lang sa ating kaibigan. Mga kable ng mga cellphone, charger, mayroon siya rito. singkwenta may yan, singkwenta singkwenta lang. Ito yung sa'yo.
May power bank tayo yaw.
Yan.
Ah, power bank. one fifty lang.
one fifty power bank.
Maganda siya. Pwede siya magpatong ng iPhone.
Matagal ba yan? Matagal? Dito pwede rito.
Iya, ano ba yung unit? Pang iPhone naman ako eh.
Ay mali, ha? Ha?
iPhone at saka Samsung.
Ah, ito.
iPhone, Samsung. Basta lahat ng S pwede yan.
Evo to eh. Evo. Evo.
S lahat yan.
Evo talaga, ha?
Ayan o, meron din siyang power bank na saksak.
Oo. one fifty lang.
Buy na siya oh.
Hmm, one fifty lang daw yung mga ganun. Ah, power bank pang iPhone mga isyo, ha? Yan. iPhone. Yung mga power, pero ha?
Bagong ano namin, labas. Bagong labas.
Bagong labas siya, pang iPhone siya. Kaya pang iPhone to mga bagong labas to dito mga isyo sa dito sa ating mga kapatid, no? Print natin. So negotiable pa naman one fifty.
Pwede naman.
Pwede pa rin.
Pwede pa yan sa one thirty.
Ha?
one thirty.
one thirty daw. Yung mga ganitong presyo. Pang iPhone lang to at saka Samsung yan pwede rito.
May free na siyang cord.
Ah, may may cord na siya, no? Hmm. Sa may mayroon dapat dito. Ano para dito? Wala ka?
Charger lang meron tayo dyan.
Charger lang mayroon lang. Ah, power bank wala. Wala.
Wala eh. Pang, S lang. Basta lahat ng S.
Bakit hindi pwede dito?
Namimili kasi yan. Bawal, bawal.
Ah, bawal. Okay, yun. Pang ano lang talaga, iPhone lang daw pala ito, mga.
iPhone lang at saka Samsung.
Oh, Samsung lang daw ang pwede.
Basta lahat ng S.
Ay, morning. Ah, dito. So, salamat, maraming salamat ha sa ano. Shout out mga friends natin. Shout out sa mga ka-friend, mga kaklase natin dyan. Teacher. <laughs> Kung lumaki ka na naman, hindi na mahiya ka pa rin yan. Dito po tayo sa mga latag dito sa ating mga kapatid, ng mga friend natin. So, doon sa mga about ng mga latag ni uh, Boss Danny rin naman doon, doon sa mga pangkusina. Uh, morning po. Yan, latag ni...
forty lang yan, kuya.
So, update sa mga about po na ito, madam. Sa mga latag ni madam at saka ni Boss Danny sa about mga pangkusina niya mga guys dito, no?
one fifty po.
Yan.
Parang maluwa lang po yan.
Yan. So, dito sa... Yung mga naghanap kayo pampalambot mga guys, ano? Mayroon tayo dito mga ano. Yan, sa mga pressure cooker, ayun. So, yung pinakamalaki na pressure cooker po mga guys. So, magkano malaki, madam? So, eight fifty daw mga guys. So, yung pinakamalaki na pressure cooker po. So, itong pangalawa po, madam, magkano? two two daw mga guys, sa mga pressure cooker. Yan, mga about mga panggamit pang kusina po dito mga guys. Yan. Dito lang ngayon. So, ito na po madam, magkano naman itong laban naman ito? seven eighty, yan. Ang trabaho po niya mga guys, yung, yung ano, ang mix ng, yan. seven eighty po mga guys, sa mga yan, mga kasirola at mga kawali, at mayroon din kay Boss Danny rito sa mga about mga pangkusina niya mga guys yan. So naghanap nga yung mga single burner sa mga about ng mga kalan natin dyan dito kay la madam, sila ni Boss Danny. Yan, mga single burner po na mayroon siya rito. So iba't iba pong mga size po mga burner po, may double burner, mayroon tayo. Yan.
Isang set, magkano?
Isang set. one twenty, one hundred na lang. So malaking discount to. one eighty.
one hundred na lang.
Ayan si ano, one eighty, one hundred, one. Oh, yun, para mabilisan na lang, no? Oh. Yan. one hundred na lang. Panalo na sa baonan yun, no? Lagyan na ng baon. Yan, one hundred.
Sa ulam para di malangawan.
Oo. Oo. May takip na siya.
Para pag hindi langawan-langawan ba,
Yun, sa mga...
kung ano yung dami ng tira mo, di
Oh, diyan na, may takip siya doon, diyan. Mga ano siya, pero one eighty, natawaran ni Kuya. Oh. Ang galing ni Kuya, one.
eh, sandaan.
Ay, sandaan na nga lang. <laughs> Oh.
Yung twenty yung sandaan.
Ay, sandaan na. Oh, natawaran na niya. So, yan, ang mga latag ni Kuya, nila ni Boss Danny rito, no? Yan.
So mayroon tayo rito mga about ng mga bagong mga brand po tayo rito mga. So nabili na itong mga mga kawali tayo rito. Yan. At mayroon din siya mga kawali. So mayroon siya mga tools dito, dalawang daan lang daw ang presyo ng tools daw mga guys. Yan. So naghanap naman kayong mga ano, yung mayroon mga talim na rin, yung may grinder at saka barina na rin. Yan. Madam, magkano to isang set? one one five fifty daw ang mga ano, may barina, may grinder na po mga guys yan, mga tools niya rito, no? Yan. one five fifty po mga guys. So may mga, mga dami itong mga pwede nimo mabili niyan mga guys. So mga iba't ibang accessory po dito, mayroon mga pangkusina dito, mga din, mayroon siya rito bago. Yan. So mayroon din dito, walang takip nga lang, yan. Stainless, paglulutuan ng itlog pwede. Mami, pwede rin dito, no? Madam, magkano to, madam? one eighty. So one hundred eighty lang daw mga yan, mga ito stainless, oh. Yan, one hundred eighty. Yan. Paglulutuan ng mga ulam-ulam, no? Mabigat siya eh. Yan, mga iba pang accessory diyan ng mga isa ng mga. Yan. Yan. Isang set bandilan po mga dito, pwede sa mga bandilan din. Yung isang set. Yung hawak naman. Bandilan po, madam, magkano yan? Isang bundle na? No, four fifty lang, oh. Kasirola mga isa, four hundred fifty na negotiable pa. Yan. Ito mayroon tong ano dito. Yan, katulad nito. Ito mayroon dito na eight hundred fifty. Ang presyo po sa ganitong ori pong mga stainless mga guys. eight hundred fifty. Mayroon naman dito na uh, eight hundred eighty. Yan. eight hundred eighty. Mayroon naman dito na wala, malabo. Yan, mga ganun, mga stainless. Mabibigat ito mga isa. Mga stainless yan. Mabibigat. Yan. Yan, mga about ng mga lapit na. Okay, boss Dan. Ah, pressure cooker. Itong mga pressure cooker, boss Dan, magkano?
one six fifty, nine liters.
one six fifty, yan oh.
Kay Isabella.
one liters yung mga guys, yan. Yan, makapagkuha lang idea po dito, makapagawi ka dito kay mga latag ni Boss Danny dito sa Buraotan, Carmen Planas mga guys. Yan. Okay, salamat, salamat sa Boss Dan. Okay. Ah, daloy po tayo dito sa kabilang side po. Salamat po, madam. Yan, daloy tuloy tayo doon. So ano pa mga pwede natin ma-build dyan sa mga nakakalatag dito sa area na to. Ay, sorry.